Isda na kubit. Huli. Guys, dito tayo guys sa payaw natin guys. Dito tayo ng masol ng awil. Eh, dun sa gipwestuhan namin kanina, walang pahuli. Dito, minsan, minsan lang naman guys. Minsan lang yung isda ngayon na pahuli. Kulimlim man ta ang panahon. Walang pahuli guys. Minsan lang yung isda na kubit. Huli. Uh, salay-salay lang guys. Kailangan painan guys, kasi kung walang pain hindi masibad. Daming painanan guys.
Okay guys, mamaya na lang ulit guys pag dating sa tabi guys. Mamaya na lang doon sa bahay, mag update mamaya sa kunting huli namin guys. Okay guys, bye bye guys.
Two hours later.
Guys, magandang hapon guys. Uwi na tayo guys. Hapon na. Kunti lang ang isda namin guys ngayon. At wa, uwi na tayo kasi maglutide na guys. Baka hindi na naman natin ma angat ang bangka natin dun sa taas. Guys, hapon na guys, oh. Mag ano na lang guys, mamaya guys. Mag-update na lang mamaya. Pagdating na sa bahay. So, dito lang muna guys. Uh, maraming salamat sa inyong lahat guys. Pag-subaybay guys. O pagsuporta. Maraming salamat guys sa inyong lahat. Ingat kayo palagi guys. Bye bye.
A few moments later.
So guys, magandang hapon guys. Ito ang nahuli namin ngayong araw guys. Naka nakaipon-ipon dahil hapon guys. Kay sampung pinggan guys. Sampung pinggan gihapon guys. Oh. Ito. Ito guys, halo guys oh. Ito mga salay-salay guys. Tatlo ang salay-salay guys. So ito. Tatlo. Ito halo guys. Ito guys, halo. I, ito. Halo din guys. Ito halo din guys. Ito puro parutput guys. Ito. Ito halo din guys. Ito. Ito halo din. Uh, duhaw, may parutput din at saka bisugo. Ito guys. Ito ang nahuli namin ngayong araw guys. Lahat. Sampung pinggan guys. Ito guys oh.
Sampung pinggan guys. Ito ang nahuli namin ngayong araw. Kaipon gihapon guys. Kahit minsan lang na pahuli, mayroon din na ipon. At sige guys, dito lang muna guys. Bukas na naman ulit guys. At maraming salamat sa inyong pag subaybay guys. Sana hindi kayo magsawa guys sa pag subaybay sa aming mga videos. Maraming salamat guys. Bye bye. Ingat kayong lahat palagi guys. Dito na lang muna guys. Bye.